Oh, maayong hapon. Naa na po tay bag-ong alaga karon. Gikan pa ni sa bukid. Ato mga nakita dito nga sa atong mga amigo. Manang ato pong gihangyo, gihatag man pod nila sa tuwa. Manang ato ni alagaan. Ang tawag nini sa mua diri botitok ni. Ambot mo sa tawag na sa inyo ha. Biso pa daw ni nila nakuha pero karon dagko na. Ato ning alagaan. Ang plano nako ani, buhatan nako ni kuan kadina para mabali na to yung kulungan kay pangit yung kulungan. Ito na ning buhatan og kuan pero nindot ni siya alagaan. Botitok man daw tawag ani. Update update ani mga ka-hunter no. Kay ato na po ni siyang alagaan og maayo. Kay ako pa ni hilamusan, murag bulingit man kaayo mga langgaman ni. So ni sila, tulo man daw ni kabuok, unya ang isa namatay daw. Umati man nila maayo. Gi dula-dulaan mo kuno sa mga bata, sayang man pod kung mga matay ra. Wala nga ato na lang ning alagaan. Unta mag-survive ni mabuhi na to ni sila. Unta ba laki ni para ma-breed pa nato ni sila. Update update ani mga ka-hunter. Salamat.